Hindi pala mga idol natuloy yung bakod dito, oh, you know. Hindi natuloy yung pagbabakod dito mga idol, oh. Kaya madadaanan pa rin natin. Four wheels man o kaya motor. Yan oh. Kaya tuloy pa rin mga idol. Buti nga hindi na to na ano eh. Ayun oh. Pag nabakod kasi ito mga idol, sayang. Bagay, pwede din dito dumaan. Makakadaan naman pala mga idol, oh. Kahit may bakod na dyan sa kabila. Yun oh. Ay. Ganun talaga mga idol ang buhay. Kailangan mong siguraduhin ang pag-aari mo. Hanggat maaari, bakuran mo na kasi maraming mga ano, mapang-angkin. Yun oh. Ganda dyan mga idol. Oh. Ay, may gagawin pala dito. Ano, ano ba yan? Tindahan. Yun oh. Baka meron mga idol na ano, nanguhuli ng isda ng lalambat. Doon tayo. Ah, yun oh. Sarap maligo pag mga ganitong panahon mga idol, kahit tag-ulan. <laughs> Kahit malamig, pero okay. Sabi ko sa'yo. Yun oh. Parang malayo pa yata yung ano doon ah. Oh. Malayo pa yung lambat mga idol. Boss Ramel! Ayan si Boss Ramel. <laughs> Nagano kag duway?
Matuwang.
Matuwang. Matuwang man daw ko. Liw tayo baby. Ano to na inadagos sa alad dyan?
Binawal.
Binawal. Ah, maray. Maray ito. Binawal din ang masakit ang mga four wheels ano.
Wala naman itong para tuwang.
Ay, puro yan pala sa mga mandirigma kan mga ano, kalalahan. Peace.